Magandang umaga po, syempre nag-iisa pa rin, si Escape pa rin, si Escape pa rin, si Escape pa rin ang mahabang bangkuan, syempre. Hello guys, narinig niyo ba yung background music ko? Ano guys, sa mga walang ginagawa dyan ha, umpisahan nyo na, magbingo na. <laughs> O, di ba? O kaya, alam mo na, makinig na sa usapan ng iba, di ba? Para mabuhay mga dugot-dugot, ugat-ugat. <laughs> Sa mga marites yan ha, o, di ba? Na magandang umaga po, syempre si YouTuber Black pa rin, aka Escape, ang basher ng mga YouTuber. <laughs> Hello, anong gusto mo pag-usapan natin ngayon, ngayong araw na to? Tungkol saan? So, tungkol sa bulb.
Like na lang.
Ah, di ba? Ito na lang ang pag-usapan natin, yung mga napapanahon na usapin. Katulad ng mga nangyayari ngayon. Yung mga magagandang papangit at yung mga papangit na lalo pumapangit. <laughs> Pamili kayo guys. Saan kayo doon? <laughs> Ah, di ba? Hindi, kung papipiliin kayo, di ba? Sa totoo lang, kunyari, di ba? Hindi ka naman kagwapuhan o kaya kagandahan. Ikaw ba, maghanap ka ng, kunyari, lalaki, di ba, lalaki, babae. Tapos sasabihin ng iba na, hindi na nga ako gwapo, maghanap pa ako ng hindi maganda, di ba? Sabihin ng mga, yung magiging anak ko, tutok sa school, pangit pa. <laughs> Narinig ko kasi yun dati sa kasama ko sa trabaho, guys. Kasi nakachamba siya ng ano, eh, ng maganda eh. <laughs> Pero di naman siya kapangitan. Di ano, gwapo, may tsura naman. Parang lookalike siya ni ano, ni yung artista sa Amerika na ano, yung The Animals. <laughs> Ah, di ba? Ah, di ba at least, di ba? Gwapo, di ba? Oh. Hello guys, oh, kaya sa mga walang ano dyan, dawan, bakante ako. O, di ba? Sa mga, alam niyo nang ibig sabihin. <laughs> Sige na, hasta la vista, baby order. Pero katotohanan yung sinasabi ko na yan. Ah. Sige na, hasta la vista, baby order.